Tindahan to ng puro cellphone at saka puro iPhone. Puro iPhone ang tinda nila. Oh. Isang napakalaking tindahan ng cellphone. Talagang kahit saan ka tumingin, puro cellphone. Yan. At napakaraming bumibili ng cellphone, no? Samantalang doon sa amin, sa Bulacan, ang cellphone ni puro ano, puro Redmi. Redmi ba yon?
Realme.
Realme? Hindi yung binibili ko.
Palagay ko lang dito yung X kasi sinasabi yung
Ayan, no. Tapos sa ibaba naman, puro damit. Ayan. Ito. Uy, baka mahulog ka dyan. Ayan, no. Isang napakalaking building na puro cellphone talaga. Dito lang yan sa Green Hills. Oh, kaya kung bibili kayo ng cellphone, dito na lang. Dayo kayo dito. Ang dali lang puntahan. At ang tinda nila, puro, ah, puro iPhone talaga. Puro iPhone, pero meron din namang kakayanin ng bulsa. Nagtanong ako, pinakamura three five, second hand. Samantalang doon sa amin eh, tatlong libo eh. Saglit lang ginamit, sira na. Eh di dito na lang dumayo. Wala labasan dyan?
Ang hinahanap kasi natin Y kasi ito, letter Y, X.
Ah, X. Ito ang Y ah, oh. Y ba? S, X. Ayan, oh. Puro iPhone. Ah, dito naman mga Vivo, Samsung. Doon sa una natin pinasukan, puro iPhone.
forty-three, may freebies pa. Sabi ko N S kasi N Y A to. N Y S dinala.
Opo. one twenty-eight gig na.
Ano yung second hand?
Second hand. Pag brand new po, twenty-six five. One year warranty na.
Second hand. Ano yung, ano yung second hand?
Po.
Ano na, pinagkalumaan o gamit, gamit na?
Gamit na po, second hand.
Ah, magkano pinakamura dyan?
Pinakamura po, eighteen thousand. Ano po, X R, fourteen.
fourteen thousand. Hmm.
Ma'am, tanong kayo ma'am, ano ba hanap niyo ma'am? iPad, iPhone po. Brand new second hand.
Talagang puro iPhone.
Tama hanap mo? Halika, tanong ka. Halika, halika. Ate, halika, huwag ka mahiya, halika. Oo, oh, tanong ka lang. Dami dyan, no?